May sarili akong isip, ha?
Pag nag-usap tayo, uli-uli huwag mo nang babanggitin yung pangalan na yan, ha?
Eh, paano hindi ko babanggitin? Eh, ayan o, nakatatak dyan sa utak mo. Tignan mo, umiilaw-ilaw pa nga eh. Ni hindi mo alam kung buhay siya o patay na siya. O baka sa tambak na anak niya. Kung inaakala mong mahal ka niya, nagkakamali ka. Hindi. Naaawa lang siya sa'yo.
Anong ginagawa mo rito? Sino nagturo sa'yo nito? Paano mo nalaman to?
Ano eh? Tinanong ko kay Boy Peklat
Sige, tuloy ka muna. Ba't ba napalusob ka? Anong problema?
tungkol sa mga bata. Natatakot sila.
Ba't sila matatakot? Teka muna. Baka tinatakot mo.
Hindi. Natatakot kasi ang mga bata na malaman ng mga sindikatong andun sila. At lusubin ang bahay ampunan. Damay kaming lahat doon.
Huwag kayong mag-alala. Dahil hindi mangyayari yun. Bago kayo. Ako muna. Tandaan mo yun.
Gilier, ipaalam kaya natin kay Amboy.
Bakit hindi? Sabihin mong lahat. Isang bagay lang hindi mo pwedeng sabihin. Kung saan tong lugar na to. Kalimutan mo na yun.
Hoy, Gilier! Ang hirap sa'yo, yung ambisyon mo lang ang mahalaga sa'yo. At saka si Cynthia, ang maging maganda ka sa tingin niya. Para pagdating niya, pag nagkita kayong muli, may pagmamalaki ka na. Para kang tutang sunod ng sunod sa kanyang amo.
Hoy, Mokang, tumigil ka na, ha? Sumusobra ka na.
Wala ka talagang sinabi. Ka na, manihid ka pa.
Hoy, huwag mo tatawagin. Sa susunod, kita.
Sige, sampalin mo ako. Hahalikan kita.
Nasobrahan ka na eh.
Bakit? Kulang ba? Bitin ka ba?
Hindi. Sobra-sobra nga eh. Lumampas pa nga ako sa langit eh.
Eh, anong iniisip mo?
Naalala ko lang yung sinabi sa akin ni Bochok. Ang lilit pa ng mga batang yun para magkaganon ng kanilang buhay.
Isipin mo, saan sila pupunta kung walang tutulong sa kanila? Kailangan tulungan sila eh.
Sinong tutulong? Ikaw? Masyado ng delikado yung iniisip mo, Guillier. Na yan. Malaking sindikato na yung babanggain mo. Wala ka nang ginawa, kundi isuong niyang buhay mo sa pagsunod sa mga bilin sa'yo ni Cynthia.
Hoy, may sarili akong isip ha? Pag nag-usap tayo, uli-uli huwag mo nang babanggitin yung pangalan na yan ha?
Eh, paano hindi ko babanggitin? Eh, ayan o, nakatatak dyan sa utak mo. Tignan mo, umiilaw-ilaw pa nga eh. Ni hindi mo alam kung buhay siya o patay na siya. O baka sa tambak na anak niya. Kung inaakala mong mahal ka niya, nagkakamali ka. Hindi. Naaawa lang siya sa'yo. Kaya, Guillier, gumising ka!
Hoy! Hindi ako marunong matulog ng nakatayo. Ha? At tignan mo mga mata ko. Dilat na dilat. Di ba? Ha?
Oo nga, dilat na dilat nga yung mga mata mo, pero ang utak mo tulog!
Pala tong isang to eh. Oh! Ha? Isa, dalawa, tatlo. Bumili ka ng kausap, ha?
Puntahan natin sila.
Sige.
Ayun siya, oh.
Sige, sister, thank you.
Sorry doon sa nangyari, ha?
Kalimutan mo na yon. Kasalanan ko naman eh.
O sige, pero wag mo nang ulitin, ha?
Sobra ka naman. <laughs>
Biro lang. Siya nga pala. Pwede ba makapasyal kami uli ni Bochok?
Naku, gabi na eh. Pero pwede siguro kung kasama ako.
Hindi pwede. Lakad ng mga lalaki to eh.
Eh di, hatid niyo na lang ako sa atin tapos daanan niyo na lang ako para sabay kami makabalik ni Bochok dito.
Salamat, ha.